You are pregnant. We are pregnant. Bye.
Sa pinakabagong episode ng Toni Talks ni Toni Gonzaga na na-upload ngayong araw, November 5, 2023, naging totoo ang kanyang kapatid na si Alex Gonzaga tungkol sa kanyang pangalawang miscarriage. Binuksan ni Alex ang tungkol sa kanyang paglalakbay sa pagiging ina na inihayag na ang kanyang pangalawang pagbubuntis sa kanyang asawang si Mikee Morada ay hindi isang natural na paglilihi. She explained that her decision to undergo IVF was influenced by a prominent American figure, namely the wife of 44th US President Barack Obama. Nag-decide akong mag-IVF kasi nakita ko kasi si Michelle Obama. Ang IVF o in vitro fertilization ay isang fertility treatment kung saan ang isang embryo ay nilikha sa labas ng katawan na pagkatapos ay inilalagay sa matres upang makamit ang pagbubuntis. Toni couldn't help but remark, "Yan ang naaasar ako sa'yo, kung ano na lang makita mo." In defense, Alex explained, "Wala ka nang magagawa sa algorithm ko. Nakita ko na parang sinabi niya ni Michelle Obama na nagkaroon siya ng miscarriage. Tapos after 2 years, hindi sila makapag-conceive ni Barack. So sabi niya mag-IVF siya. So by 34, nag-conceive siya. Tapos by 36, nag-conceive siya through IVF, pareho yung anak nila. Kasi nga ayaw niyang mag-waste ng time na kakaantay." Kasunod ng halimbawa ni Michelle, nagpasya si Alex na ituloy ang IVF upang mapabilis ang kanyang paglalakbay patungo sa pagiging ina. Naisip ko na I'm aging from the S. Now I'm aging from the S, so kailangan ko nang madaliin sa tulong ng science, she expressed. Ganun pa man, hindi isang madaling landas para kay Alex ang sumailalim sa IVF. Pagkatapos ng kanyang stint hosting ng TV5 noontime show na Lunch Out Loud, inilipat niya ang kanyang focus sa proseso ng IVF na napatunayang isang mapanghamon at emosyonal na paglalakbay na puno ng maraming mga pamamaraan. Alex reflected, "Pag kunwari naging successful yung pregnancy sa lahat ng mga anak na alam nyo na galing kayo sa IVF, mas mahalin nyo talaga, as in grabe yung pagmamahal nyo sa nanay nyo. Kasi ito talaga makikita mo yung hirap ng nanay, ng babae para mabuo yung baby. Ang dami niyang pinagdaan ng hormonal imbalance, ang dami niyang bawal gawin para lang mabuo ka finally."
Na sa buong paglalakbay nito, nakahanap si Alex ng walang patid na suporta mula sa kanyang asawang si Mikee. Bagamat hindi niya palaging ipinahayag ang kanyang mga damdamin ng hayagan, tumayo siya sa tabi nito bilang isang matatag na kapareha. Hindi kailanman ipinaramdam sa kanya na responsable para sa kanilang mga pakikibaka. Ang pinakanakita ko kay Mikee is talagang partner siya na hindi niya talaga ipaparamdam na kasalanan mo, she said. Kasama mo talaga siya. She went on nung time na yun kasi naiisip ko na I'm so pressured na. Pressured na ako sa mga tao na, uy, di pa ba manganganak yan? Tapos syempre, yung nangyari sa akin this year na dun sa birthday ko. Every time may nami-meet ako, sasabihin na, ah, mabait ka naman pala. Ang karanasan ay nagdulot ng emosyonal na pinsala kay Alex sa mga taong nagkomento sa kanyang kilos at kabaitan sa kabila ng kanyang mga personal na hamon. Ibinahagi niya ang kanyang pag-asa para sa isang positibong resulta pagkatapos ng sakit na kanyang tiniis. With tears in her eyes, Alex continued, "Yung parang bakit ganun ang connotation sa akin this year? Na parang sana Lord, ang sakit ng napagdaanan ko, sana may maganda namang balik. Baka ito na." Dagdag pa ng comedian, kaya grabe yung respect ko sa mga nanay na pinagdaanan yon kasi grabe eh. Tapos yung iba na syempre like us, hindi naging successful yung IVF, so gagawin ko ulit. Yun yung minsan nakakaiyak sa akin na parang, kailangan ko na namang gawin yung another 12 sessions. Binanggit din ni Alex ang hindi tiyak na mga rate ng tagumpay ng IVF na pagbubuntis, na binanggit ang pagtatansya ng kanyang mga doktor na 50 to 60% na tagumpay. Binanggit niya ang mga kaso kung saan kahit na may 21 embryo ang tagumpay ay mailap, na nagpapatibay sa kanyang paniniwala sa hindi mahuhulaan ng proseso at ang pangangailangan para sa pananampalataya. Pag-iisipin mo talaga, it's really the Lord's hand, she realized. Kasi pag pinasok na yung embryo, paano siya mag-develop? Tsaka paano siya kumapit sa matres mo? Kahit anong inumin mo, gawin mo, wala ka talagang kontrol. Na-engage sina Alex at Mikee noong January 2020 at ikinasal noong November 2021.